Hindi lang basta-basta inom lang ng inom ang gagawin nyo sa dahon ng papaya. May tamang proseso at tamang oras ito para makuha ang sustansya niya. Isang sekreto na dapat malaman ng mga tao. Ang sekreto ng papaya ay ganito. Kukuha ka ng dahon niya, yung pinakabata. Umagang-umaga, mga 4 a.m. to 5 a.m., dapat maunahan mo ang sikat ng araw. Kung itatanong nyo kung bakit, dahil ang enzymes na nagmumula sa dahon ng papaya ay nawawala ng bisa kapag ito ay nasikatan na ng araw. Kunin ang katas ng dahon ng papaya, huwag mo patagalin ng 5 minuto, dapat mainom mo na agad ito. 2 kutsara sa madaling araw, ito ang pinakamainam na gawin. 2 kutsara din sa tanghali, at 2 kutsara din bago matulog. Ito ang gawin sa taong na dengue. Sa loob ng 2 araw, giginhawa agad ang pakiramdam ng pasyente. Sa may liver at kidney problem, ang pag-inom sa madaling araw ng katas ng dahon ng papaya ang magandang lunas diyan. Magiging malinis din ang ating mga bituka. Nagagawa din itong panatilihing bata ang ating kutis. Pinapababa din ito ang blood sugar level. Sa may mga diabetes, try nyo ito 1 week lang. Then pa-check up ulit kayo at paki-comment dito ang naging resulta. Ito ay bilang hamon at patunay sa bisa ng dahon ng papaya. Kung may sakit sa balat, kahit anong sakit sa balat, pahiran nyo lang ng katas ng dahon ng papaya. Mapabuni man yan, hadhad, an-an, mawawala agad yan basta tama lang ang proseso na iyong gagawin. Salamat nga pala sa kaibigan kong doktor sa England sa pagturo ng tamang proseso nito. Mabuhay ka, kaibigan. At yan ay isang minutong dagdag kaalaman galing sa isang magsasaka.